Sarap po, kain tayo. Shalala. Surprise! Ano laman nito? Paano ba ito pag ganyan? Wow! Grabe! Ang galing. Ito chocolate. Ito, ano to? Pare-parehas na yan, ah.
Butter.
Uy. Parang gusto ko nang kainin din ah. Dudugtong ko na lang. Sulit. $7 ang isa. Sulit sa lalagyan. Sa lalagyan binawi eh. Oh, chocolate butter. Sarap. Sarap nito. Grabe.